Guys, gusto ko <clears throat> kasi gusto maka-experience ani o kaning husky bitaw ang sakyan. Daghan kaayong husky sakyan. Gusto ko maka-experience ani. Wala pa ko naka-try ani kay wala pa mi nakaadto sa bukid. Hindi ba, pero murag maluoy man ko sa iro magtan-aw. Pero daghan man sila. Tama o, luoy kay sila tan-awon pero malingaw pod ka. Oh, naghalahal intawon oh. Daghan sila. Tapos makasabot pod sila og moingon ang tag-iya diri sa tuo or sa wala. Makabalo pod sila og asa sila paingon. Tanawa oh. Daghan na sila, mga walo ka iro or pito ka iro. Tapos nara pagkaon na kay panggutom intawon. Luoy tawon, mga husky ni sila. Nya naa ni sa mga bukid-bukid nga dili na maagian og kanang sakyanan. Tawo lang pwede. Tapos kung tawo man gud lisod, labi na og baga kaayo ang snow. O di ba oh. Ako ara ning kinuan sa TV ba, pero gusto nako ni ma-experience na oh. Dili baya siya patag, bakilid ba siya, elevated. Tamar luoy kayong mga iro oh. Tapos kanang gipang-uhaw ang mga iro. Gutom. Oh. Pero happy pa rin sila tan-awon. Di ba oh, elevated kaayo oh. Mga bukid-bukid. Kay nindot man gud ang view sa bukid labi na kung mag-snow, pero lisod siya man gud kung mag delikado sab ang snow sa bukid, kana bitang lavine nga tawag, kanang ug sa atoa pa kanang landslide ba ug sa atoa pa. Mag-landslide man pud ng ano ng snow nya delikado man na, daghan ba nangamatay ana kanang mag-landslide ang snow. Nya lavine ang tawag ana diri. Ta tanawa oh. Luoy kay sila tan-aw no ang iro. Ambot dili man siguro nako kaya pod nga mosakay ka ana, tapos murag luoy man tan-awon. Tan-awa oh. Hala, gihurot jud nila ilang kusog ba para ma kuan jud. No, tan mo oh. Wala na gani mosakay ang tag-iya sa kuan. Siguro naluoy siya sa mga iro. Oh, bakilid baya pud oh, tan-awa ra gud oh. Huh? Bakilid gyud siya. Luoy kay mga iro pod oh. Sus, ako ra gyud naluoy ang tan-aw sa mga iro. Tanawa. Wala na gani mosakay ang tag-iya gani. Naluoy ng tag-iya. Mao ra to. Salamat.